Hi guys! Ayan, labada ang lola nyo ngayon. Labada kasi sira ang aming washing. Ay, nagsasabon ako. Ito na, sabon na. Tapos yung sabunin pa. Tapos marami pa sa loob. Naku, nakakatakot maglaba. Kasi nga, kamay. Yan, madilim dito banda. Kasi nasa labas ako. Nakakapagod kaya maglaba ng kamay. Tapos ito, ayusin ko tong gripo kay, ewan ko dito. Pangit ang agos. Hindi siya mabilog. Kaya naghanap ako ng way para ayan pala yung sa Washington, nilagay ko muna. Oh. Diba? Paagos-agusin ko muna siya. Kadami naming labahan. Ang nilalabhan ko lang ay ano, uniform ng mga bata. Tapos yung pang-sports nila. Ay abay kahirap ng buhay. Sa kakapal ng mga damit nila dito, pag kinamay ko yung lahat, patay. Kahirap ng ano ha. Magkamay ng labada. Kunti lang naman to kasi ang uniform ng aking mga alaga ay ano, labatindi. Sabi sa Bicol, Bicol Tagalog. Two days gagamitin tapos lalabhan. Pagtuyo, yun na naman. Mahirapan lang kayo magpatuyo kasi nga taglamig na. Pero mabilis lang naman dito maglaba kasi ang tubig malakas. Diba? Para ka rin, para ka lang din nasa Pinas. Maganda sana ang washing dito kay isalpak mo pagkahubad, kukunin mo, sasampay na lang. Kaso wala. Nasira. Di ba pinapagawa ng amo ko, one week na. Kaya labada porsyon. Pag ako maglaba, mabilisan lang yan. Tapos itong sinabunan, mabula pa naman. Hindi ko muna yan itatapon. Pwede pang labhan ng kanilang mga pangilalim na di kulay. Sayang ng sabon. Diba?
Ayun lang, sayang pa. Bilis lang yan, oh. Kasi agos-agos lang. Kahit hindi mo downihan. Bango kasi yung Tide. Tide ang aming sabon. Kuha ko ng lagayan. Da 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 da. Ay, idandaan lang sa pagkanta-kanta. So, mabilis lang. Diba? Ang bango. Bango ng, kung ganito sana sa Pinas, oh. Tubig. Sa amin, taghirap ang tubig. Oh. Samantalang dito, oh, sa kwa ito, grabe. Apaw-apaw. Sawa ka sa tubig kakagamit. Diba? Ay, nakong buhay. Abroad pa. Kala nyo sa Pinas lang nagkukusot. O, dito rin. Hmm. Labadang malupit. Kunti-kunti lang paglaba kay hindi kakayanin ng power ko. Yung mga importante lang. Mga pambahay nila. Bahala sila maubusan. Ayaw nilang ipagawa yan. Risa! Ano ba yung labahan mo? Banlawan na? O dito, oh, kay maganda dito maglaba. Tamo, nilagyan ko ng hose. Yung hose sa washing. Tingnan mo. <laughs> Yung nakasabit doon, ginawa, para hindi magkalat yung tubig. Gripo.
Kung magbibigay ba si Lola ng suho, lalaban to yung damit niya dito. <laughs> Risa, sabihin mo, magpalabas siya sa akin ng damit, may bayad, dito kamay. Waswasan ko yon. One, two, three lang ako maglaba eh. Eh, ang bilis ng tubig pa. Bango ang mga damit ng mga bata na nababad. Tama na to. Hmm. Dahil sobrang lakas ng tubig, oh. Wala nang sabon. Pangalawang banlaw pala. Paano? Katipid ng ina sa ano? Yung damit, tigdadalawa sila. Yung pangbaba, tigi-isa lang. Labadang malupit. Kakahilo pa naman. Laba kang ganito, di ba? Oh. Mabango. Basta nababad. Hmm. Mahirap. Kalalaking mga damit. Oh, di ba? Tapos ito na lang. Di kulay. Eh! Kakapagod nga maglaba. Uy, Diyos ko Lord. Mabilis ako mapagod maglaba kasi ang liig ko. Ang liig ko ang iniingatan ko kasi pag napagod ako, para siya nag pitik-pitik ang ugat ko sa liig. Gawa ng aking goiter. Mm, diba? Wala naman ang bula. Tama na to. Basta wala nang ano, sabon-sabon.
Ang uniform nila to pang lamig. Pagkakapal-kapal na to, oh. Masarapan silang hindi pagawa ang washing. Yung sabon pa. Sabon pa ulit. Oh, di ba? Wala na. Tama na yan. Huwag masyadong magpakalinis to. Sarado ng tubig. Tama na. Hindi naman tayo bibigyan ng award. Kung magpapakalinis tayo sa trabaho, oh. Tama na yung malinis. Huwag lang masyadong malinis. Di ba, Risa?
Ah.
Hindi naman tayo bibigyan ng bonus. Lintian, ang liig ko sumakit na. Weh! Pati yung sa akin dito, ngumangan na lalo. <laughs>
Para na yung kay nanay.
Ha?
Para na yung kay nanay.
<laughs> Kahirap.
<laughs> Sabi ni Alex. Pumunta ka lang ng, ng ibang bansa.
<laughs>
Ay, lumuwang na yun.
Paano nga kamong hindi luluwang? Eh, lagi kang naglalaba dun sa Kuwait. <laughs> Tapos nakabuka ka pang ganun, banat.
<laughs>
Mm, sa totoo lang marami pa akong labahin doon. Papakita ko pa sa inyo. Ah, ayaw ko ng big...
Nakikita ka sa live.
Ha?
Nakikita ka sa live.
Hmm. Ay, i-upload ko yun sa YouTube para makita nilang hindi lahat ng abroad. Masarap ang buhay. Diba? Mamaya ulit, kukuha pa ako. Sampay ko muna tong uniform ng mga batuta ko. Diba? Yan man ang isa <laughs> Yan man ang project niya, oo. Linis, linis tambayan kasi may bisita kami bukas. Yan, naka-prepare ng aming, yung, naka-prepare ng mga ilalagay na po. Hey, kapoy sa buhay. Ito pa yung labahan ko sa totoo lang. Ha. Labahan, labahan, labahan. Yan, mga labahan puro yan. Di ba? O, pag kinamay ko yan ng isahan, di patay ako. Hmm, tatlong laundry basket na malalaki. Ang washing namin, ayan o. Oh. Sira. Ito, maganda sana to, malaki. Puro nagdiperensya. Pag nilagyan mo siya ng sabon, hindi natatanggal yung sabon, nakadikit sa damit. Tapos, hindi siya nagda-dry. Grabing tubig. Ya, iyon.
Ay, kakapoy sa buhay O F W ba? Ayan, kinamay ko na yan. Kinamay, kinamay. Ayan, plantsahin konti. Tuman si ate, nag-general cleaning sa aming C R. <laughs> Ah, kasi tatambay nga sila bukas. Yan ang C R naming mga